Alam mo yung isang bagay na nagustuhan ko dito sa Canada ay yung tinatawag nilang mga parke, itong mga park na ganito. Tingnan yung background ko guys, mga playground yan ng mga bata. Bawat community po dito ay may ganyan. Kaya yun po yung nakakatawa. Yan po yung tinatawag nilang quality of life dito sa Canada na pagtapos mo ng trabaho, uh, pag weekend, pwede kang mag-relax, mamasyal, pwede kang maglakad-lakad sa mga park na katulad nito. Bawat community dito guys, mayroon yan. Talagang alagang-alaga. Itong mga ganitong upuan, yung mga pwede kang umupo sa tabing ilog. Tignan nyo itong isang background ko guys. Ayan o. Oh. Yan makikita mo pag gusto mong mag-relax sa hapon. Pwede kang umupo dyan, magbasa-basa, mag-unwind. Ayan. Sa playground guys, nandun na yung anak ko naglalaro na. Sama yung misis ko, nandun na sila. Yan yung ano, yan yung uh, bagay na pinagmamalaki ko dito. Pwede mo nang madala yung family mo dito sa Canada. Pag nagtrabaho ka dito at naging uh, permanent resident ka, pwede ka pang maging citizen. Kaya kung magbabalak ka mag-apply dito, kabayan, ituloy mo na yan. Kasi talagang uh, ano, mag- magiging maganda yung future ng anak mo dito.